Hello mga friendship, magandang araw. At pupunta na nga uli ako ngayon sa Rizal, ang aking hometown. At mag-isa nga lang ako ngayong pupunta doon. At bago nga ako pumunta doon ay dumaan na muna ako sa cathedral para magpamisa para kay Mami at Daddy. Dahil nga kahapon ay death anniversary ni Mami. At kinulang nga kasi ako sa oras kaya hindi na ako nakapunta dito kahapon. At medyo hectic nga ang aking schedule ngayon. Medyo nagkasabay-sabay ang aking mga asikasuhin. At importante ay nabibigyan ko ng oras ang bawat isa. Medyo mahirap nga lang sa akin dahil hindi na ako ganun kabilis kumilos at medyo madali pang mapagod. Unlike before. Kaya minsan o madalas ay may limit lang ang aking gawa, depende lang sa aking kakayanan. Pero masaya naman ako dahil kahit papano ay naaasikaso ko naman lahat. Dapat lang ay schedule mo ang mga dapat gawin at may proper time management ka. Kahit saan ka nandun or kahit nasa bahay ka lang, para maiwasan ang patong-patong na gawain. At yung maliliit na bagay ay huwag din nating ipapa isang tabi dahil nagkakalat din or nagko-cause ng stress sa atin. At heto nga, malapit na ako sa sakayan ng jeep papuntang Rizal. 25 pesos na ngayon ang pamasahe papunta doon. Hanggang 2 na yon. At hindi na nga ako nag-antay ng matagal sa pila dahil marami ng pasahero. At eto na nga ngayon yung aking parentahan na bahay. Ayan, nabago na yung kulay. At ayan, nagpatabas din ako sa magkabilang side at saka yung sa harapan. At kakaalis nga lang pala nung previous tenant due to health problem. Kaya inunawa ko na lang kahit hindi nakasunod sa contract sa policy. Medyo biglaan at nagmamadali na rin umalis. Kaya busy na ulit ako dito sa bahay para mag-check at maglinis. At para malaman ko rin kung may ibang problema pa dito or dapat ipagawa or ayusin. Meron nga akong nakita na dapat i-repair pero minor lang naman yon at kayang-kaya nang gawin. Kaya dapat kapag nagpaparent ka ay dapat i-check mo bago i-turn over sa'yo para malaman mo kung ano yung mga pwedeng problema or pwedeng ipaayos. At kahapon nga ay nagsimula na rin kaming linisin yung ibang mga linisin dito. At nakausap ko na rin yung bago magre-rent. Kaya ako bumalik ulit dito ay para i-continue ang paglilinis. As much as possible ay gusto ko ay maayos naman ito bago ko iparent ulit. Walang mga barado kagaya ng sa CR, sa lababo, or sa anidoro.
Kumbaga ay yung maayos ang lahat.
Hindi ko na nga na-videohan yung paglilinis ko dito. That's all mga friendship. Thank you for watching. Bye!